Hello everyone! Welcome sa aking tutorial ulit. Nandito tayo ngayon sa three F O and Wednesday ngayon, kaya ang Wednesday ay payout ng three F O. Ito ngayon, makita nyo sa aking in-screenshot na, um, dashboard payout. So kung tingnan natin yung information dito, today is November twenty-six, twenty twenty-five, ten A M So in-screenshot ko ito para makita natin yung payout process, yung payment processing nandito. Ngayon punta tayo dun sa actual na, uh, dashboard. Ito yung dashboard ko ngayon. And makikita natin dito yung clock na reset na ulit into seven days. Dahil operating system ito, uh, tuloy-tuloy lang siya. Kung ano yung dapat niyang gawin every Wednesday, ibibigay niya yung lahat ng mga naipon ng mga depositors na one percent ng kanilang deposit ay madidistribute na. So ganito yung process niyan. Uh, dito seven days ulit yung hihintayin mo para ma-receive mo yung, yung income. So dito, weekly yield income, dun sa aking progress, ever since na nag-start ako, nakaipon na ako ng seventy-four point three Ethereum U S dollar. And makikita nyo dyan sa detail, ngayon ay November twenty-six, ayan, seven point five E U S D yung natanggap ko. And last week, nineteen, ganun din, seven point five. So constant na yan. And hindi ko talaga in winidraw yung last week plus yung ngayon para maipakita ko yung withdrawal process. Gusto ko lang i-share ito para sa mga gustong mag-deposit, ganito yung paraan kung paano nyo i-withdraw ang inyong pera. So dito makikita nyo sa total income or yung income wallet, dito malalagay yung income na pwede mong i-withdraw. Yung nakita ninyong total kanina, yun yung total, ibig sabihin na-withdraw ko na yung, uh, iba, and then ito yung balance. So let's say next, next week, magkakaroon uli ako ng seven point five. So malalagay dito sa income wallet, kung i-withdraw ko tong fifteen, malalagay na lang dyan yung seven point five. Okay? So yun yun. Income wallet, ibig sabihin dito nyo lahat titignan kung meron kayong available na pera na pwede ninyong i-withdraw. Okay? So kailangan meron kayong digital wallet. Yung ginamit kong digital wallet dito, yung Binance. Okay? So kinopy ko na yung digital wallet kanina. So receiving address, balikan ko lang yung sa Binance.
Para makita ninyo kung paano yung pag-copy ng wallet address. Yung wallet address sa mga digital wallets, yung wallet address ay equivalent siya sa bank account number. Kung pinag-uusapan naman natin yung account number. So, let's say bank to bank, kung magta-transfer ka ng pera sa bangko, ang hinihingi sa inyo lagi yung bank account number. Tama? So, dito naman magta-transfer tayo ng pera sa digital wallet. Yung language na ginagamit dito ay yung wallet address. So, kailangan natin i-copy yung wallet address kung saan natin ilalagay yung pera. So, dito, add funds. On-chain deposit, Ethereum, and then Ethereum network. So, i-copy natin yung wallet address. Ito yung wallet address. Yung maraming combination ng letter na yan. So, wag nyo nang i-copy yan. Meron na siyang method na i-copy mo. Yung maliit na box or yung square sa gilid, ayan. I-click mo lang yon para makopy to clipboard. Okay na tayo dito. Babalik na tayo ngayon sa three F O. So, sa receiving address, ayan. I-paste nyo lang dyan. Withdrawal amount, fifteen. Meron siyang fee na five percent para sa transaction, which is normal. And then, yung transaction password. So, meron din ako nakasave na transaction password na ikakopy ko. Yan. Then, balik ako doon para ilagay ko yung transaction password. I-paste ko yan. Okay? Uh, then, next. Ayan, magsisend ngayon ng O T P sa iyong email address. Ayun. So, kukunin ko lang yung code. And then, balik ako dun sa three F O. Lagay ko ngayon yung O T P. Check lang natin ulit kung tama yung nilagay. Okay, then confirm. Ganun lang yon. Now, ayan na, withdrawal request under review. Withdrawal successfully transferred. And so, mawawala na sa wallet nitong three F O doon sa income wallet mo. Ayan, zero na. So, ngayon, babalikan natin yung Binance. Dahil dito, itatransfer ngayon yung inyong deposit. So, hintay-hintay lang natin. It will take some time. Makikita natin sa ating transaction history. So, wala pa, hindi pa dumarating. Later on, makikita natin dito magkakaroon ng ano, notification dyan, uh, withdrawal under process.
Dito nyo makikita dun sa income wallet summary yung mga withdrawal summary. So ito makita nyo ngayon yung, yung mga na-withdraw na dito. And makita nyo yung confirmed. Yan, confirmed, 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 pending. Yan. Ito ngayon yung pending na transaction na in-initiate natin na mag-withdraw fifteen U S D, E U S D. So eleven twenty-six, November twenty-six. Yan, naka-pending pa dahil maraming mga naka-line up na nagwi-withdraw. Kasi Wednesday ngayon, and imagine yung dami nung mga naka-subscribe dito. Of course, excited silang lahat na matanggap yung kanilang weekly yield. Eh, natatraffic yan dun sa ating blockchain. Pero for sure yan, magko-confirm din yan. Once na nag-confirm ito, that means matatransfer na yan sa Binance account natin. Kung saan natin nila, nil-, nilagay yung wallet address, kung saan natin i-deposit itong winidraw natin dito sa three F O. Eto na, may message na sa Binance na, na under deposit na yung winidraw natin galing sa three F O. So, tinatransfer na ngayon sa Binance account. Okay? Na-receive na natin yung message. Ayan, transaction, Ethereum depositing processing. No, deposit processing. Dito rin sa inyong email, mar-, marireceive ninyo yung deposit confirmation. Ito, deposit successful dahil, uh, winidraw natin sa three F O tapos dineposit natin sa Binance. Ito ngayon, meron tayong message, your deposit of point zero zero four Ethereum is now available in your Binance account. So pag pupunta tayo dun sa Binance account, eh, naintay natin na mailagay dito sa spot wallet yung ayun na. So makita natin dyan, malalagay na sa spot wallet. Ayun. Napunta na sa spot wallet yung ating winidraw na fifteen dollars. Bawas siya ng, uh, point seven five. So dumating siya dito ng fourteen point two three.